Magandang tanghali po mga kalaki. Ngayon po ay August nine po at syempre po lunch time na. Ayan, sa mga gumagayak po ng mga nagla-lunch po dyan, ha, sa mga nagluluto dyan, sa mga nagpe-prepare po, aba, buksan nyo na po ang cellphone nyo at kunin nyo na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon. Mga kompletong six digit lucky numbers po ito para po sa laban sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki. Pwede nyo pong tayaan ang mga lucky numbers na ibibigay natin ngayon basta po nagustuhan nyo. Alagaan nyo po ng three days bago nyo po bitawan ng numero. Kung hindi nyo naman po nagustuhan, okay lang po yan. Marami po kayong mapapanood na iba dyan. Pag ayaw nyo sa vlog namin, lagpasan nyo po. Pero kung gusto nyo, stay lang kayo dyan mga kalaki at bibigyan ko kayo ng mga tips ng mga private lucky numbers mga kalaki na galing po sa libro ni Lola Carmen at ako po mismo ang nagsusumada niyan. At hindi biro mga kalaki, marami na po tayong napanalo. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga account na yan. Kahit i-chat nyo sila, mga winners po sila mga kalaki. At ang gusto ko, ang gusto namin ni Lola, maranasan mong ma-post sa Facebook namin. Ano po, para isa ka ng certified kalaki namin na talagang napanalo namin. Okay? Marami pong nananalo sa amin, marami din pong hindi. Hindi naman tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda nito, hindi po tayo sumusuko na magbigay po ng mga lucky numbers para po sa ating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon po tanghalian, ibibigay ko na po sa inyo mga kalaki. Kaya tutok na. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number thirty-nine, number fifty-one, number sixteen, number twenty-four, number thirty-three, number forty-five, number fifty-two, number twenty-two, at number ten. Okay mga kalaki, at sunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-one, number thirty-eight, number sixteen, number nineteen, at number seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang seven digit lucky numbers abroad. Ito na po, number twenty, number five, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-six, number twelve, at number sixteen. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Ito na po, kunin mo na. Number two, number fourteen, number seventeen, number twenty-one, number twenty-four, at number nineteen. At syempre po mga kalaki, ito na rin po ang six digit lucky number zero to nine. Kunin mo na mga kalaki, ito na po. Number five, number one, number two, number two, number seven, at number eight. Okay, at syempre po mga kalaki, ito na po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ito na po, number thirty-one, number twenty-six, number twenty-four, number eighteen, at number thirteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Abroad, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng ating mga Lotto Pilipinas ha. Pero bago yan mga kalaki ha, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin mga kalaki para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers na galing po sa amin. Tandaan niyo po ah, ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki, napakadami pong nagkalat na fake account dyan na kinukuha yung picture ko, ginagawa pong profile, hindi po ako yan. Ah, ingat din po kayo sa mga sinasalihan sa private consultation, nako hindi po kami yan. At ingat po kayo sa pinapollow, baka hindi po kami ang pina-follow nyo, baka mga fake account yan, ingat po kayo. Ito po ang legit na account natin mga kalaki ha. Subukan yung tawagan yung mga fake account na yan, hindi po sasagot yan kasi fake nga po sila. Dito po, makakausap nyo po ako rito, lalong-lalo na po sa mga sasali sa private consultation. Hanapin nyo po ang Red Parunquin na meron pong two hundred eighty thousand plus followers, kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din. Ah, yun po yung main account natin, Red Parunquin, na meron pong five hundred thousand followers. Pero ito po yung ginagamit natin ngayon na dito po kayo magchat-chat dahil ito po yung ginagamit ko ngayon mga kalaki. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Ah, private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Tapos, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswertehin, malay mo dito mo maranasang manalo sa amin. Kaya subukan mo na ang private consultation. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa tatayaan mo. At every three days po magpapalit tayo ng numero. Okay? Sa mga interesado po na subukan ng private consultation, baka dito masubukan mong manalo, swertehin ka. Sali na po mga kalaki, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay? At syempre po, yan po ang mga lucky numbers natin. Sa mga sasali po ngayon na gustong sumali, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. Ituloy na po natin mga kalaki. Ito na po ang six forty-two Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-four, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty, at number thirty-six. At ito po ang six forty-five. Number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-nine, at number ten. At ito naman po ang six forty-nine. Number twenty-six, number seventeen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-two. At ito po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number eighteen, number twelve, number forty, number forty-three, number thirty-seven, at number twenty-eight. At syempre po mga kalaki, ito po ang pinakalas ng six digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na rin. Number eleven, number twenty-four, number thirty-six, number sixteen, number forty-nine, at number fifty-one. Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago nyo po palitan. At ito na po ang paborito ng lahat. Syempre ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Tamondong family po ng Pangasinan. Hello po dyan sa may Pozorrubio, Pangasinan, Tamondong family. Hello po sa inyo. May kilala ko yung Tamondong. Hi, Ray, Raymark ba? <laughs> Basta family Tamondong niya, kilala ko sa Pozorrubio. Hello po. At syempre po mga kalaki, uh, sa mga family Tamondong po, hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Bibigyan ko po kayo ng gusto niyo na two digit lucky number sa wedding daw po, ibibigay ko po agad-agad sa inyo. At syempre po sa mga tricycle driver naman po, dito naman po sa may Alcala, Pangasinan. Uy, Alcala. Hello po, taga Alcala, Pangasinan. Hello, shout out po sa inyo dyan. Masarap yata ang mais dyan sa inyo sa Alcala. Okay mga kalaki, bibigyan ko po siya ng wedding din po ang gusto nila, S T L. Sige po, bibigay ko po sa inyo. Good luck mga kalaki. Ingat, mananalo tayo. Lunch na tayo. Gugutom na ako.